Hi there mga beloved kong soulmates! Kamusta po kayong lahat? Welcome to RenzSoul Tarot Channel! Happy New Year po sa lahat ng aking pinamahal kong soulmates sa ibang panig ng mundo. Kayo naroroon, maraming maraming salamat po sa inyong buong taon na pagsama sa akin. And andito po tayo para sa isang soulful and meaningful na tarot reading lang. Dito lamang po sa inyo lagi naabangan, sinusubaybayan at pinakamahal na RenzSoul Tarot Channel. Mega mega shoutout po sa lahat ng ating mga soulmates, ating mga new subscribers, mga returning viewers. Welcome to the channel. Maraming maraming salamat po sa inyong laging pagbisita, panonood natin mga videos. Sige po ang ating pong reading ngayon. Reading po para sa two thousand twenty-five. Special po ito ngayon sa pagka two thousand twenty-five mula sa buwan ng ngayong January hanggang sa buwan ng June. Okay, first six months ng two thousand twenty-five, ano ba ang kapalaran mo? Para it, ang reading nito ay para sa ating mga pinakamahal na nasa sign ng Cancer. Sige, alamin nga natin, Cancer. I know that you are so excited. Ano ba? Ano ba mga kaganapan? Ano ba mga pasabog sorpresa mula January hanggang June two thousand twenty-five? Okay? Sige. Okay, isa pang shuffle para mas maganda. Kamusta po kayong lahat? Kamusta po ang Pasko at New Year nyo? I hope that you're uh, doing great. Sana po ligtas po, malusog po ang bawat isa. Ay, Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng twelve cards. Bakit po twelve cards ang kukunin natin ngayon? Sapagkat partner-partner po, bawat set represents six months. So, six times two, twelve cards ang kukunin natin ngayon. Hindi to yung normal na reading natin na sampung kukunin. That's why twelve cards ang hingi natin ngayon sa universe. Okay? Sige, Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. twelve cards po. Bigyan niyo po kami ng twelve cards para sa aming mga pinakamamahal na nasa sign ng Cancer para sa kanilang January to June two thousand twenty-five reading. So, meron ng isa, dalawa, tatlo. Sige, ayusin lang natin. Maraming maraming salamat po. Ha, hindi po ako magsasawang magpasalamat po sa inyo sapagkat kung wala po kayo, hindi niyo ako sinamahan buong two thousand twenty-four, ay hindi po makakamit ng RenzSoul Tarot Channel ang ganitong growth, success, and mas marami pa po, mas mahahabang taon po po tayong pagsasama. I know that you're always there for me. And dyan po ay malaking utang na loob ko para sa inyo yan. Sige po, pag ganito po napapakita, hindi po natin kinukuha. Binabalik po natin. So, anim, six pa. Yung mga tumatalon lang po, yung parang ganito, seven. Last five cards, please. Cancer, kamusta kayong lahat? I know, I hope you're doing great now. I hope you're doing well after all the struggles. After all na alam kong two thousand twenty-four ay hindi okay sa inyo. And you've been through a lot. And sa I hope and I am praying na uh, para mabigyan kayo ng lakas ng loob. You're one of the luckiest sign this two thousand twenty-five. That's why you need to prepare yourself. Uh, this is the rest back time naman. Bawi, bawi. Uh, kasi Grabe yung pinagdaanan nyo. two thousand twenty-four, two thousand twenty-three, it seems that, uh, parang walang movement, walang, parang poor stagnancy, failures, heartache ang naranasan nyo ng mga Cancer. And two thousand twenty-five will be the best year for you. Actually, number one kayo, rank one kayo sa pinaka, magiging pinakamaswerte ngayong taon. Sige, papatunayan natin yan with this reading, January, Jan, January to June two thousand twenty-five. Bilangin natin kung twelve ha. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So, andito na. I-shuffle din natin para mas maganda. Okay, yun. Latag natin partner by partner. Okay, taas, baba, isang set yon. Okay, represents each month. So, for example, January, February, yan, ganyan, March, April, May, and June. Okay? Sige, kompleto na. Cancer, huwag na natin patagalin pa. Let's start. Let's begin your two thousand twenty-five first half of two thousand twenty-five reading with your first two cards. Ano bang kaganapan ngayong buwan ng January? Oh, Emperor and Ace of Swords. Wow, beautiful opening card, Cancer, para sa inyo. Bakit? Let's begin with the Ace of Swords. Talagang sabi ko sa inyo, very timely, pambungad na buwan, bagong taon, at the same time talagang Ace of Swords is new beginning. Panibagong ikaw. Alam ko nararamdaman mo yan, Cancer. Okay, talagang it's in your life ngayon na naramdaman mo na talagang pagpasok nitong uh, bagong taon, nito, nitong mga nakaraang araw ay parang iba, may something na iba sa pagkatao mo na parang na nabunutan ka ng tinik na although hindi mo pa naman nakikita ang mga uh, bunga ng mga sacrifices mo or parang kung ano man, basta parang you, you feel that there's something big, you know, parang merong pagbabago talaga or merong malaking uh, biyaya talaga na parating sa'yo, because this is about transformation with this Ace of Swords. Panibagong ikaw ito, all aspects of life, financial, health, um, uh, mental, physical, everything talaga magbabago para sa'yo. Starting this January, uh, January is more on parang unti-unti mo makikita ang mga pagbabago, nararamdaman mo yan sa katawan mo. At the same time, this Emperor card represents authority. So, merong iba sa inyo siguro na parang uh, lilipat ng trabaho na parang uh, this January mag, parang magbubunga, magkakaroon ng promotion or may inaantay kang promotion, may inaantay kang approval ng something. Basta it's all about na mag-elevate ang position mo with this Emperor card. Or parang something siguro kung may business ka, makikita mo ang paglago nito ngayon, eh, growth, parang at least somehow parang as an emperor, parang you're a boss, you're a manager, parang ganun. May mga tagasunod ka. At the same time, this January, magiging maganda ang takbo ng buhay mo in the sense na parang, kasi nga, with this Ace of Swords, transformation. So sabi ko nga, you're, you're the luckiest this year. Kasi, Uh, almost two to three years before. Uh, parang wala talagang paglago na nangyari sa buhay mo, Cancer. That's why comes this January, okay, mag-comment kayo kapag nakaresonate kayo. Hindi pa mo, hindi mo pa man malinaw nakikita ang bunga ng lahat, but at least nararamdaman mo na may unti-unting pagbabago, unti-unting darating ang mga uh, pagbabago in terms of finances, in terms of health, um, mental health, physical health, everything. Talagang malaking pagbabago because of this Ace of Swords, okay? Tingnan natin sa susunod mong buwan, uh, February. Sige, February. Cancer, naway nasusundan niyo ha. Okay, Queen of Wands and Nine of Wands. Okay. Queen of Wands, para silang wands. So what this, this, this represents your emotions. Okay. Napaka, alam, alam niyo yan. Lagi kong, lagi kong ini-emphasize ang kahalagahan ng emotion sa buhay natin. Kasi malaki ang epekto nito sa mga desisyon na ginagawa natin. Naapektuhan tayo sa ating mood every day, sa mga everything, sa lahat ng aspeto natin sa buhay, malaking epekto ng emotion. So this February, your emotion will be heightened. Okay, ibig sabihin, Cancer, parang magiging emotional ka ngayong February. Hindi natin alam kung ano yung magiging cause, but uh, this Queen of Wands represents na parang emotional, sensitive. That's why you need to balance yourself. At the same time, with this Nine of Wands, okay? Kasi parang nakikita ko dito, parang nape-pressure ka. I can see pressure here, or there is someone na parang nag-after ka kasi pressure ka sa sinasabi or sasabihin ng peers mo, ng mga tao sa paligid mo. Actually, hindi naman ito pressure galing sa mga family members or sa mga taong nakakilala sa'yo, but itong pressure nito ay nagmumula sa mga parang kaibigan or something na actually ikaw, with this Queen of Wands na nakikita ko, ikaw lang naman ang nag-iisip nito. Comes February, ikaw lang naman ang magsiset ng pressure sa sarili mo. Kung tutusin, although may Nine of Wands dito na parang naka-observe or na parang sa malayo ay nakatingin sa sa person sa person mo, Cancer. But I can see here with this Queen of Wands, parang ikaw lang mismo, parang self-pity, parang ikaw lang mismo ang gumagawa ng issue sa buhay mo, or parang ikaw lang mismo ang gumagawa ng kalungkutan. Okay? That's why ikaw din mismo, as the, uh, with this Queen of Wands cards, ikaw din mismo makakatulong nito, Cancer. That's why sabi ko nga, you need to uh, find the balance, you find the center of everything, para mag, kasi kapag masyado kang emotional or sensitive this February, uh, maapektuhan ka na naman, babalik ka naman dun sa situation na parang akala mo, depressed ka, you have the anxiety. Uh, alam mo, sobrang ganda na ng January mo, at the same time, pag pa February, bumalik ka na naman. No. That's why you it, it takes extra caution or pag-iingat, especially with how you talk, paano ka makikipag, paano ka magre-react sa mga bagay-bagay, paano ka magbibitaw ng mga salita, kasi baka maya dahil sa emotional ka or sa sensitivity mo, baka mamaya hindi maganda yung mga salita mabitawan mo, makasakit ka ng kapwa mo, lalong-lalo na yung mga taong uh, minamahal mo or mga taong binavalue ka or pinapalagan mo. Mahirap na kung magkaroon ng lamat or ng ng sugat ang bawat isa sa relasyon nyo with because of the sensitivity lang or dahil sa emotion na hindi mo na na-control. Okay? February, Cancer is all about uh, being emotional or being extra caution, uh, cautious, pag-iingat sa uh, emotion mo. Okay? Tingnan natin. Sa next is March. Naway nasusundan nyo ha. Huwag kayong bibitaw. Sa buwan ng March, ano ang nakikita natin? Anong kapalaran mo, Cancer? Oh, puro talaga ano, puro mga hierarchy. Kasi King of Swords naman, kanina Emperor, andito yung Queen. Ngayon, King naman. Sa January, lumabas yung, yung Emperor. Sa February, lumabas yung Queen. Ngayon, sa March, makikita mo King of Swords at the same time, uh, Two of Wands. Okay. Sa March, recovery. Okay. Sa buwan ng March, nakikita ko na parang, alam, parang walang nangyari. Ito nakikita ko dito with this King of Swords and the Two of Wands. Parang sa February, parang sa after the sensitivity, after the emotional state na naranasan mo, after sa pag self-pity, parang pressure na naranasan mo, pagdating na March, biglang bubulusok pataas or biglang mag talagang parang walang, alam mo, parang wala lang. You just wash your hands and stood, parang tinanggal mo lang yung putik sa mga paa mo, tapos ready ka na naman harapin ang buhay. Parang nagkaroon ka naman bigla ng sigla, parang biglang, parang biglang confident ka na naman sa buhay with this uh, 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 buwan ng March. Puro positivity nakikita ko dito, filled with action, your life will be busy. Maaari may mga projects kang i-accomplish, may sisimulan kang mga bagay. Parang, basta I can see here na parang may mga transactions, dealings. At the same time, this two of Wands represents parang options, parang may mga may mga bagay kang gusto na namang pasukin aside from the current situation na na um, meron ka. Comes March, parang may sisimulan kang bago. Or parang with this two of Wands, parang ayan, tinitingnan mo, parang ano ba, parang maganda ito, why not subukan, bakit hindi ko buksan or uh, simulan ngayon? Okay, comes March, basta it's all about being um, being busy at the same time taking action or pagiging mapupuno ang buhay mo sa March ng kabisihan and in a good way. Okay, Cancer, in a good way kasi magsisimula ka ng mabibisi, parang hindi mo hindi ma madadivert ang attention mo dito sa mga negativities, at the same time sarili mo nang fofokusan mo naman. Paglago, uh, lalong-lalo na may kinalaman sa pagpapalago ng kaperahan or long-term goals or career. Okay? Sige, yan yung para sa March, recovery. Okay? Pang-apat na set, April. Tingnan natin ha. April. High Priestess and Nine of Swords. Okay. Sa April, I can see her because nine represents, Nine of Swords represents um sleepless nights. Not literally na parang hindi ka makakatulog sa gabi dahil may mga problema.
But I can see the energy that I can feel here is like the positive way, the other side of this card na dahil sa March, sa sobrang kabisihan mo, sa dami ng mga ganap, sa dami ng mga inaayos mo, sa dami ng mga transactions, sa dami ng mga network na pinasukan mo, uh, ito yung magko-cause ng parang kulang sa tulog. Not literally na makukulangin ka sa tulog or sleepless nights dahil may mga problemang parating. No, it's the, it's a positive one kasi uh, dahil sa pagkakabisi mo, dahil sa maraming mga opportunities na magbubukas para sa iyo, Cancer, sa April, sa mga ma-overwhelm ka at the same time siguro mamaya parang dahil bago, ngayon lang ka lang naman nakaranas ng ganitong pagkabisi, lalo na kung may business ka, ang um, that's why sinasamantala mo. Kasi di ba sabi ko, you're one of the luckiest this year, two thousand twenty-five, that's why you will be busy throughout your life. Comes April na halos kulangin na yung tulog mo, hindi na, wala na sa tamang oras ang pagkain mo or everything. Uh, this is a positive card for me. Hindi to, hindi to masamang card. And at the same time, you have the High Priestess. So don't forget to, to pray always. Okay? Kasi baka mamaya sa kabisihan mo, sa sobrang kapagod mo, matutulog ka na lang, makalimutan mo manalangin. At least somehow recognize God or the universe. Kasi this High Priestess represents also uh, the universe, the ancestors, mga guardian angels natin. So, so comes April, huwag kang mag-alala. Cancer, kasi andyan sila. They are so proud of you. Makikita nila lahat ng efforts mo. That's why tutulungan ka ng mga mahal mo sa buhay na pumanaw na. Or they, they will be the one who will help you to achieve your goals. Okay? Your guardian, your guardian angels will be saving you. Okay? Iga-guide ka nila, bibigyan ka nila ng tamang wis-, ng wisdom sa mga tamang desisyon na gagawin. Comes April, nararamdaman mo yan, makakapapanaginipan mo sila, makakapanaginip ka ng mga, mga random, mga panaginip na maalala mo, or something, makakakita ka ng mga pattern, number, signs. Okay, that's the numbers from the universe, or any symbols or, or mga signs na hinihingi mo ay bibigay sa'yo. Okay? Ibig sabihin, medyo heightened yung spirituality mo. That's why, um, despite of the busyness ng buhay sa April, huwag kakalimutan na humingi ng guidance sa universe at sa mga ancestors and angel guides. Okay, spirit guides. Sige. Para sa buwan ng May. Okay, ang ganda na ng takbo ha. Sige, ang ganda na ng takbo ng reading natin. Para sa buwan ng May, tingnan natin, Cancer, yung kapalaran. Okay, Eight of Swords, Five of Pentacles. Okay, this is an extra caution na nakikita ko dito ay paalala. Kasi baka mamaya ma-overwhelm ka dito sa mga opportunities na magbubukas sa'yo. Baka mamaya dahil may pera ka na natatago or nasa-save. I can see her parang kung di ka mag-iingat, kasi ito pera to, Five of Pentacles at the same time Eight of Swords. Kung di ka mag-iingat sa May, kailangan mong baka mamaya ma-overwhelm ka, makalimutan mo, balikan mo tong video na to. Na sa May, I, I can, I can advise na huwag magpapahiram ng pera, huwag mag-start ng any investment. Basta any kind of big amount na ipapalabas mo ay huwag mong gawin sa May because maaring mag-fail, mag-cause ito ng problema. Ito, baka maapektuhan ka kung hindi mag-fail, baka hindi ka mabayaran, maapektuhan ang mental health mo. At the same time, ayan, pera. Although pera siya kasi Ayun, no, taglamig, sabihin frozen or winter, sabihin mabagal or talagang hindi mabag, makabalik man siya, mata, matatagalan. Okay, magiging mabagal ang movement, di ba? Pag malamig, parang matumal yung benta. So that's why you need to be very careful in terms of your money sa May. Ang advice ko talaga, kung uh, kung pwede, baka makalimutan nyo sa May, any major, huwag kayong bibili ng sasakyan, huwag kayong bibili ng bahay, huwag kayong magpapautang, huwag kayong basta any kind of investment. Investment sa May, any kind na paglabas ng pera. Much better kung may papasok, pero kung paglalabas, please, ipagpaliban, ipagpaliban na lang ito because I can see here with this Eight of Swords, it will cause trouble. Magko-cause siya ng sakit ng ulo para sa'yo. At the same time, baka maapektuhan pa ang health mo sa kakaisip. Okay, that's why ito, ginaguide ko kayo. Please, on May, pagpaliban ang any major transactions, any major decisions na may kinalaman sa pera. Okay? June. Okay, pang-anim na buwan, last set of cards natin. Cancer, I hope nasundan nyo. I hope you, you're being guided. Malinaw sa inyong lahat. Tingnan natin June two thousand twenty-five para sa mga Cancer. Okay, Two of Swords at the same time, Eight of Pentacles. Okay. Kung nung May, di ba sinabi ko sa inyo, ipagpaliban, huwag maglalabas or any, anything na gagawin. Now, sa June is the best time. Okay, June is the best time for you to invest or to magpalabas ng pera uh, or to make any investment sa mga bagay na gustong-gusto pinapangarap mo. Because here, ito yung Eight of Pentacles, ayan, money making, gagawa, magpo-produce talaga ng pera. Yung bagay na papasukin mo sa June na gagawin mo, yung bagay na yan, you know, Two of Swords, it will make a big decision, titimbangin mo, but talaga magkakaroon, magkakaroon ng options or pagpipilian. So gag- gagawin mo yan sa June. At the same time, yan yung magpo-produce ng maraming pera sa'yo. Ibig sabihin, lalago yan. Kasi, yan yung tamang timing. Di ba? Sabi ko sa inyo, pag magmadali kayo dun sa May ba? Sa May, nako, it will fail. Ako na nagsasabi sa inyo. But, kapag makapagantay kayo, June is the best time. I can see here, yan, ano, napakaraming pera. At the same time, gumagawa ka ng pera. So, ibig sabihin, ano man itong pagdidesisyonan mo with this Two of Swords sa buwan ng June ay magiging successful at the same time, magproproduce ng maraming pera para sa'yo. Okay? Cancer, naway nasundan nyo, napakaganda, napakalinaw na reading natin mula sa January hanggang June two thousand twenty-five. And praying na marami nasa sign ng Cancer ang makapanood dito ngayon sa mga kaibigan natin or mga soulmates na mga nanonood dyan na hindi pa po nakasubscribe. Kapag nakaresonate po kayo, nagustuhan nyo po ang ating reading ngayon, ay ang pag-subscribe lang po sa ating channel ang hingi kong tulong sa inyo. Mag-comment po kayo kapag nakaresonate at of course, don't forget to click the notification bell para not- notified po kayo, updated po kayo sa ating mga susunod na videos na i-upload. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang tiwala, suporta, pagmamahal. Mga pinakamahal kong soulmates na lagi nanonood, nag-aabang. Sa anumang panig ng mundo, na anumang ginagawa nyo ngayon, mag-ingat kayo lagi. Mahal na mahal ko kayo. God bless us all.